Viral ang naging eksena ni Vice Ganda sa ginanap na protesta nitong linggo kung saan ay hinamon niya mismo si Pangulong Bongbong Marcos na panagutin ang lahat, as in lahat ng korap, kung gugustuhin nitong makapag-iwan ng legasiya. Sabi nga ni Vice Ganda, hinahamon kita, hinahamon ka namin, Pangulong Bongbong Marcos, kung gusto mong mag-iwan ng magandang legasiya sa iyong pangalan, ikulong mo ang lahat ng magnanakaw.
Ano ba 'yan, kinakabahan naman ako sa'yo.
Hindi, sabi niya gano'n, ikulong lahat ng At saka sabi nung gano'n, di ba?
Oh, feel na feel niya, ah. <chuckles> Oo.
O, inaasahan ka namin, hindi dahil idolo ka namin, kundi dahil kami ang nagbabayad sa iyo.
Ang puso mo, oo.
Sabi gano'n, di ba? At
Pero ito, oh, kasi ganito Kuya Romel, 'di ba? Oo naman, nandiyan tayo sa kalye, 'di ba? Nakukuha ko naman ang point ni Vice Ganda, yung accountability na tinatawag, 'di ba? Panagutin. Sana, ah, kumbaga, eh, may mangyari naman dito sa pinaglalaban, 'di ba?
after, di ba? Pero actually, napam, napamura pa siya katatapos na ng misa na sa EDSA Shrine.
After, panagutin talaga. Oo, oo.
Sabi niya, sorry po, padre, pero sa lahat ng mga magnanakaw, sa lahat ng nagnanakaw, sa lahat ng mga kasama ng mga magnanakaw, P I nyo. Gumanon siya, di ba?
Ay!
Nagagalit siya.
Mm.
Pero, pa, sorry, father. Gumanon kasi kami misa linggo yun eh.
Ay gano'n, gano'n ang pagkakasabi?
O sabi niya, P I nyo. Sabi niya, hindi tayo dapat manahimik.
Ay gano'n.
Hindi natin dapat siya. Bastos natin siya. Dahil mga bastos din sila. Hindi tayo dapat yung mahinahon. Hindi tayo dapat kumalma. Dahil mga bastos sila.
Ay gano'n.
Sabi gano'n. Yung pakiramdam ko kasi parang masasasaktan ng mga Pilipino dahil nga nagbabayad.
Sorry po, ah, sa kanya po ako natatawa, ah, kasi feel na feel kasi ni Kuya Romel, eh, oo.
Hindi. Hindi kasi nakikita ko yung galit nila, yung nag-umapaw yung galit.
Galit niya, lalong-lalo na lalong-lalo na sa mga artista kasi 'di ba number one taxpayer sila, eh, 'di ba?
Sabi nga niya sa kalsada, di ba? Oh, si, si Vice, si Kris Aquino.
Milyon, oo, milyon ang binabayaran nilang tax tapos makikita nila na itong mga contractors na 'to at saka yung mga anak nila ay nabubuhay talaga sa luxury cars, yung lifestyle nila grabe talaga saman oo.
Bongga, di ba? Na parang sinasabi nga nito yung mga artista natin, mga kababayan natin, yung pinapakita yung luho nyo, pera namin yan. Sa amin nanggagaling yan, yung binabayad namin, saan na pupunta?
Ay sabi
Sabi ni Vice, hindi bawal ako eh.
Dapat pumunta ka sa rally, 'di ba?
Baka mabaril ako doon.
Dapat pumunta siya.
<laughs> Di ba yung mga pulis?
Oo, parang feeling ko ha, oo, oo.
Hindi. Di ba niyaya ko ni Melba? Sabi, punta daw kami. Eh, naglalaba ako. Pagkasabado ako, tagalaba ng kaming magkapatid siya pamangkin ko. Ako labandero, di ba?
Oo.
Tuwing Sabado. Ganun.
Oo.
Pero ngayon linggo na dahil meron po kaming tulong abante, manood po kayo tuwing Sabado, ten hanggang eleven A M. Kasama ko po si Ate Faith. Ayan. Hanggang tuwing Sabado po yun na talaga po nagbibigay po kami ng tulong sa mga estudyante na mm, edad A, ay, edad eighty-five ang grades pataas.
Okey. Ah, okey.
Ayan. Tulong mag-aaral with Ate Faith. At ako po si Kuya Romel. Ganun.
Okey, ako naman po si Ate Mildred. <laughs>
<laughs> Po. Ganun.
Okey, sinundan na kita 'no?
Tulong mag-aaral po tuwing Sabado between ten A M hanggang eleven A M po.